Drew, ano ba? Bakit mo ba ako tinutulungan? Bakit mo ginagawa to? Drew, suspect ako sa pagpatay sa tatay mo.
Hey, listen to me. Wala akong pakialam sa sinasabi ng ibang tao. Mas kilala kita kaysa sa kanila. Ikit. Eh, nandito ako dahil naniniwala ako sa'yo. Parehas naman tayo ng gusto. At yun ay mahanap kung sino talaga ang pumatay sa dad ko.
Tama ka. Pasensya ka na. Drew, maraming maraming salamat kasi hindi mo ko ginajudge. Hindi kagaya nung iba na ang sama-sama agad nung tingin nila sa akin. Nagsasabi naman ako ng totoo eh. Sa tingin mo ba, pag napanood ba nila yung vlog ko, mas magigets nila ako? Mas maiintindihan nila ako? Tinutulungan mo ako. Sabihin mo sa kanila na inosente ako, lalo-lalo na sa kuya mo, kay Sir Matthew, ha? Sabihin mo na sasabi talaga ako ng totoo.
Hey, listen to me. Hey. Ikit, huwag mo munang isipin kung anong magiging reaction ng ibang tao. Including kuyas. Basta maging totoo ka, pag nakita nila na sincere ka, I'm sure they'll listen. At alam ko maniniwala sila sa'yo.
Tama ka.
You ready?
Hi, vlog. Ako nga pala si Binibining Marikit, your online tour guide at your service. <clears throat> Pasensya na kayo kasi kailangan ko muna magseryoso ngayon. Kasi meron matinding paratang na kailangan kong itama. Na ako daw po ang pumatay kay Mr. William Smith. Yung amo ko po doon sa may resort. Wala pong katotohanan lahat ng yon. Hindi ko po siya sinaktan. Hindi po ako yung pumatay sa kanya.
Biktima lang din naman po ako eh. Biktima po ako ng taong gustong baliktarin po ako. Sinet up lang po talaga ako. Pinagbibintangan na ako daw po yung gumawa ng krimen na sila naman po talaga yung gumawa. Para po sa mga taong nagmamahal po sa akin, sana po nandyan pa rin po kayo. Sana wag po kayong magbago. Sana hindi ho kayo naimpluwensyahan ng mga maling balita na pinapakalat po tungkol sa akin. Okay lang po sa akin mabash ako. Pero mas hindi ko po kakayanin yung talikuran ako ng mga taong pinahalagahan ko.
See? Kung wala talaga siyang kasalanan, bakit kailangan niya magtago? Bakit kailangan niya takasan yung mga kaso niya? Oh, you know what? Starting today, idodrop ko na si Ikit bilang client ko. Why? Kasi ayoko ma-drag down with her. And I think kailangan mong gumawa ng statement about it, Matthew. Kailangan mong i-assure yung mga clientele mo na hindi na parte ng resort na to si Ikit. Baka masira pa yung image ng resort niyo kung malaman nila na ma-associate kayo sa isang murderer.
Murder suspect.
What?
Ikit is a murder suspect, not a murderer. So don't paint a picture that she's the one who murdered my father.